Gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mhm.
Eh, eh, kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka... Hi- <laughs> hindi ko... <laughs> Magko-confess ako dito.
<chuckles> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po?
<laughs> Ewan ko, ba, ba, kahit ha- ha- hanggat maaari, ako, ang habol ko ay uh, yung stab- stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Di ba? Kahit hindi, pa, hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag, wag na natin, tanggalin natin yung gulo.
Mm.